Ayun, patay. Laki. Uy. Pulang-pula mga tsamba. Di natin kabisado yung baril natin. Pwede na to. Common na maliit. Common na maliit. Ayun, tinamaan katsamba. Sa pool. Ayun oh, laki. Ang ganda ng laki katsamba oh. Plapla. Ay, dumaan to. Hmm, hirap. Hmm. Putulin na lang natin katsamba. Masyado nahirapan. Ayun, sige po. Po, stay tuned lang po. Ayun oh. Tinamaan katsamba. Ayan. Ayan. Yeah.
Yeah. Laki oh. Sumabit lang yung bala natin. Ay. Lumundag na lumundag. Ayun. Ay. Maraming salamat po. Nakadali tayo. Dugo. Sige po, stay lang po mga tsamba. Yan natin kinuha na ng putok. Biglang lutang. Hmm. Huli natin isa. Doon.
Sa baba.
Nakita ko gataw-gataw.
Hmm, tara bumaba tayo doon baka Oo.
<laughs> Ano? Saan pa ba tayo doon? Binalikan ko lang kayo eh.
Kasi ang ang laki pare, laki oh.
Huh?
Laki oh.
Oh,
Ano?
Ano yan?
oh sarap yan.
Goldfish?
Iano mo.
Goldfish yan ah.
Balot mo ng
Foil.
Ayan oh, oh si Idol Vic'Say oh.
foil pare. Lagyan mo ano.
Ayan oh.
Oh, lapad.
Nakadali oh.
Nakadali.
Pati tilapia oh.
Hmm.
Nachamba na naman po niya.
Hmm, ayan oh.
Hmm, ang galing na tsamba talaga.
Ayan, laki oh. Ayan oh.
Baba tayo doon pare.
Ay,
Kaya bababa po kami.
Naubos lang yung bala natin.
guys, panoorin niyo po sa kanyang YouTube channel kung paano niya po nahuli yan.
Ha? Ayun.
Opo, ganun po.
Oh, malaki. Tara, baba tayo.
Sige po, baba tayo mga tsamba.
Pero tignan, ay, dito.
Ang payat. Ayun. Karga tayo, tsamba.
Mga siguro yun. Eh, dana. Kami turo malati. Laki ng tinitira ko. Naman, maliit. Pinasangga niya. Okay, stage lang po. Ay, tinamaan nata. Eh, ang liit. Kala ko malaki ah. Sayang. Wala natin.
Yan, sa pool. Uy, uy, uy. Inabot. Ah, ito, ninabot. Pulang-pula oh. Uy, uy. Pulang-pula mga tsamba. Oh, nagsasalita pa sila. Ayan oh. Ayan oh. Oh, saan kayo punta? Ayan oh. Oh, ganda. Ganda po mga tsamba, lalaki. Oh, nagsasalita pa sila. Oh, oh. Bakit po kami hinuli? Eh siyempre, kayo yung inaanting namin. Ano pang huli namin kundi kayo? Ayan, pasensya na kayo ka. Naispatan kayo ni Vic'Say Hunter. Ayan, thank you. Ayun, patay. Laki. Laki. Na headshot. Pare! <laughs> Headshot! Laki oh. Ang pupuga. Ayan oh. Ang, ang pupuga. Oh. Sarap nito. Ngayon ka palang muling ganyan, idol.
Masarap yan, sweet and sour.
Oo, oh, yun. Oh, maingit na yan ang mga kanini katropa. Shoutout sa'yo katropa. Pasensya ka na, hindi ka nasama rito sa aming ano, spot. Woo! Panalo. Kahit malalim. Nabot. Kaya pala no. Agad bumaliktad. Ang hirap punutin. Eh, ayun. Natanggal. Lagay natin dito sa ano, kasama niya. Ayun. Lagay natin dito, kachamba. Ay. Ayun. Ayan. Yung uling-uli. Ay, panghuli natin nandun sa cooler mga kachamba.
Yan. Sarap. Thank you po. Stay tuned lang po. Huli na naman. Huli yan. Huli yan. Huli. Uy. Uy. <laughs> Wow. Ha. Eh. Wow, lakas. Uy. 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 Ay. Ay. Okay. Uy. <laughs> Laki. Yes. Uy. Uy, uy. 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 Pre, laki. Uy. Yun. <laughs> Napagod siya mga kachamba. Yan. Yes. Yahoo. Yahoo. <laughs> Woo. Pulang-pula mga kachamba. <laughs> Oh. Woo.
Tirahin mo, tirahin mo. Tirahin mo. Ito. Ayun oh, ayun ilalim. Namumula yan.
Baka nasa fish na yan.
Hindi, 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 hindi.
<laughs> Ayan oh.
Dali oh.
Yes.
Andiyan na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Tsamba. Ay!
Ay!
Wala siyang hangin pare.
Ay!
Ay.
O, paano?
Anong nangyari? Whew.
Wala kang hangin?
Wala ka nang hangin. Ha?
Alin?
Alin? O yun pare, magkarga ka nando sa ano.
Tawag mo na. Kunin na natin mga ano.
Uy! Uy!
Ayos pa kadagol na eh.
Panalo!
Ikaw na! Nakarami na.
<laughs>
Kanina ka pa putok ng putok dyan eh. <laughs>
Mag mag ala champa ako, idol.
Ano kasakit paturan?
Oh, malalam na. Ay, aninag mula talaga. Oh, an hindi.
Sira yung tangke mo.
Kagagamit ko lang pare. Sira na naman.
Ito kakain na rito. Oo. Tagol na dyan. Ulo ko yung papangkat ba?
Yun, ha, stay tuned lang po. Papalit tayong bala. Pare niya. Ayan oh. Eto oh. Bilis oh. Ay, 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 ay. Oy! Nadali na naman.
Nasaan ka? Yun. Yun. Uy. Uy. Tumbling. Uy. Tatambling ka. <laughs> Uy. Tatambling ya, boy. Kagaling na. Uy. <laughs> Gusto maglalaro ka pa, ha? Yan. Hmm. Oh, laro-laro ka pa, ha? Ha. Laro-laro ka lang, ha? Sige. Maglaruan tayo. Yun, oh.
Laro lang, piano pa gusto ko, ano.
Laro-laro kayo, ha? Yan. Ang lakas talaga ng baril na to, pare. Sinisisid niya. Yun. Nakadali na naman tayo. Hmm? Yeah. Uy! Nadali na naman! Uy! Ay, nadali na naman! Ang lakas! Ang lakas-lakas! Uy! Uy, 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 uy. Ang lakas. Ay! Ang puto lang ata. Ay, hindi. Andito. Uy, uy. Uy, uy, uy. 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 Uy, sarap. Uy. Uy, ito. Uy, yun na. Uy, ito na. Ay. <laughs> Woo. Woo, saya-saya. Ang saya-saya. Daming isda.
Ayun, ayun, ayun. Kanina, kanina. Ay, napakalayo ng plano ko.
Ayun oh. <laughs> Napakalayo daw.
Diwani nga.
<laughs> Ayun, stay tuned lang po. Saya. Tinamaan kaya. Ah, tinamaan. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Uy, uy. Uy. Uy, come on. Come on, come on. <laughs> Uy, uy. Uy, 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 uy. Huwag ka na makalawala. Wawala. Oo, oo, oo. Oo, oo. Dito ka na. Yun! Yun! Come on! Pare! Come on!
Karpaya.
Come on! Madali tayo.
Common. Lagay natin sa lalagyan mga tsamba.
Kuha ko yung ano mo. Lumilipat ka eh. Kaya lumalayo yung...
Ay, ang dami na. Ay, rugo. Karakal na. Har tayo ng garbage. Uy. Ito. Ito po, laki oh. Ay. Ay. Ayaw pumasok. Loob na ka. Yan. Loob na ka. Yan. Diyan ka na. Ayan mga chambo. Malaki. Oh, ay galing. Ay galing. Galing.
Lipat pa sila, oh.
Wow. Oh, lipad-lipad siya oh.
Yun. Ay, kalahating kilo din ah. Kalahating kilo.
Hmm.
Oo, ayos.
Hmm. Ayun, nakadali po siya.
Nakatatlo pa lang.
Hmm. Medyo na late lang po yung huli niya. Hindi niya po kasi, oh, hindi niya po kasi alam paano titirahin yung malalalim.
Bumabawi, bumabawi.
Sana makabawi. Oo nga, di, hindi ko pa ano eh,
Hmm.
Kailangan siya, kasi sinabi ko sa kanya, sentro
kabisado.
Ayun, sige po, studio lang po. Ayun po yung mga huli niya, oh.
Gaganda.
Dito, sige po. Ayan, yan, may gutan idol. Ay, ayan, ayan, nagpatukin na. Yan, yan, yan. Ayan, nakadali naman na, oh, ang laki. Oh.
Nam, nam, dana naman, ayun, oo.
Uy, uy, mamumuti-muti ya.
Oh, oh. Oh.
Ay, layo ya. Kalayawan, oh.
Eh, meron lying kanu yata eh.
Oh, may kano.
Oh.
Oh, oh, oh. Ayan na naman, oh, naglalaro siya, oh.
Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh, oh, oh.
Oh, uy, uy, ganda, oh, ganda, oh.
Oh.
Uy, oh, liya pa, liya pa.
Ali na, oh.
Oh, oh, iyo.
Oh. Oh, ay, idol, oh.
Oh, oh, lo,
May sariling ano.
Ganda ng kulay, no?
ha.
Lalaro pa, oh. Puti, ay, yano mo na ito.
Kakawe-kawe ka, ha.
Ayun.
Nabuntok, nadadwa. <laughs> Ayun, oh, na headshot. Headshot. <laughs> Puta mila kuya, bulbit yan na, tropa.
Kahit pagsamahin niyo sa atin pala.
Ayun, ah, lagay muna po natin yung isda sa lalagyan. Ayun, oh. Nagyayelo po yung Sprite natin, oh. Ayun, oh. Ayan si Idol ano, Nelson Kigtat, malupit.
Yahoo!
Yun.
Yahoo! <laughs>
<laughs> Si Bisayang Cup, ayan, oh.
Yahoo. Nakarami na. Yun, kailangan natin mag-delete ng mga video pala.
Ha. Yun, oh.
For memory.
Sige po, stay tuned lang po. May merienda muna tayo. Ayan mga katsamba.
Ayan, nadali oh.
Ayan, yan.
Oh.
Hmm.
Nadali po ni Vic'Say.
Ito yung, ito yung pumutok dyan.
Ayan.
Umabog ah.
Ayan, oh.
Nadali ni Idol Vic'Say.
Ang dami, oh.
Ayan.
Laki. Idol, pakita lang muna. I tatal, tata, patatalang ko lang saglit.
Ayan, tataland muna natin yung sa kanya na. Ayun.
Ayun, oh.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ay!
Yan.
<laughs> Lalaki oh.
Yes! <laughs> Thank you very much.
<laughs> Mga koifish.
Grabe.
Mga koifish po nadali namin ngayon.
Sana all.
Koifish.
Ayan, oh.
Ayan po si Idol Bisayang Cup.
Yun, good
<laughs>
Ayun oh.
morning. Yan, dumali tayo ng mga goldfish.
Lester Fabian is watching.
Ayan, oh, dami, oh.
Uh, nakadali kami, ma Master Lester. Ayan oh.
<laughs> Sana
Saan
Ayan oh.
all.
ka pa?
Asa?
Ayan lang yan, oh.
<laughs> Saan ka?
Yan lang yun.
Ala, no?
Ngayon po, uh, lilipat po tayo dito, dito sa isa. Tignan po natin yung nahuli natin.
<laughs> Ayan, oh. Yung kay Idol Nelson Kiglat, ayan, oh. Ang dami rin, oh.
Hindi ko na po ilalatag. Dito na lang sa ano, malaki naman ang ano ko.
Ayan, dami rin, oh. Ayan, oh.
See?
Ayan, namugok, oh.
<laughs> Ay, ayaw po na nadali ko, oh, mga idol, oh.
Oh, dami rin, oh.
Oh. <laughs>
Dami.
Master no ka rin yan, Kenin Delta, idol. Ayan oh, nahuli natin sa ano, sa parang ano, puro mga koifish.
Bahala ko. Bahala ko man tulungan Delta. <laughs> Ayun, ah.
Grabe.
Paalam na tayo, pare.
Oh.
Ayun.
Ayan, si Bisaya ka.
Ah.
Mga susunod uli.
Sa susunod na araw lang po tayo ispatuli rito.
Ay, ay, ay!
Kami po ay magpapaalam na.
Grabe. Mga big na.
Mag-uwi na po kami, tanghali na rin po.
Ang huli mo.
Tingin ka, ilalaming.
At pauwi na po kami mga idol.
Ayun po, ah, maraming salamat po sa lahat po ng tiga-subaybay sa aking YouTube channel.
At ayan.
Hindi, kasya yan.
Ah, maraming salamat po.
Karakalda, Master!
Mo lang konti.
Ay, ma oo, oh,
Iatras mo.
Ah,
Master, dami.
Yung isda mo, baka madali.
ngayon lang po kami nakahuling ganito.
Pauwi natin ngayon. Yan, yan, yan.
Ayun, ah, uwi na po tayo.
Ayan, oh. Puro koifish po.
Sa ibang araw lang po tayo babalik.
Ang lalaki. Oh.
Ah, maraming salamat po sa lahat po ng tiga-subaybay sa aking YouTube channel.
Si Idol Bisayang Cup. At kasama po natin si mga Vic'Say.
At kung bago po kayo sa aking ah, YouTube channel, ah, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe po sa aking YouTube channel, Vic'Say Hunter Kachamba.
Shout out po tayo. Ayun. Oo, kinakain naman to.
Ayan. Sabay pindot po ng ating patengteng dito sa kaliwa. Ayan. Para lagi po kayong updated sa lahat ng aking videos.
Jeffrey Viloria David.
Ayan. Maraming salamat po.
Master, anong, ano yan?
Ah, huwag po sana kayong magsawang sumubaybay sa aking mga content sa aking paniniksay.
Mga koi fish, koi fish, para siyang karpa. Karpa talaga sila.
Ayun. Ah, maraming salamat po. See you next vlog po.
Ayan o, karpa.
I love you all po. Bye-bye.